Yo, what's up mga boss? Northport Batang Pier, pasok na sa semis, tinalo ang Magnolia Chicken Timplados. Tinalo ng Northport Batang Pier ang Magnolia Chicken Timplados sa score na one thirteen one ten. At after six years ay nakapasok muli ang Northport Batang Pier sa semifinals. Magandang nilaro ng Magnolia Chicken Timplados sa first half kung saan tinambakan nila ang Northport ng fourteen puntos. Ngunit pagpasok ng third quarter ay bumulusok ang Northport kung saan umiscore ng thirty-six points sa third quarter at nakalamang pa ng fourteen puntos pagkatapos ng third quarter. Sa fourth quarter ay nagrally pa ang Magnolia Chicken Timplados sa pangunguna ni Paul Lee. Ngunit sa isang crucial na minuto at huling segundong nalalabi ay naisala ni Paul Lee ang isang crucial four-point shot para sana sa panalo. Umiscore si Kadeem Jack ng thirty points, ten rebounds, five steals, three blocks at three assists. At umiscore si Arvin Tolentino ng twenty-five points, four rebounds, four assists, two blocks at one steal. Tinanghal namang best player of the game si William Navarro kung saan umiscore ito ng fifteen points, seven rebounds, three steals, two assists. Umiscore naman si Bulanadi at Evan Nelle ng tig twelve points at Cade Flores umiscore ng ten points at nine rebounds. Makakalaban ng Northport Batang Pier kung sino mananalo sa Meralco Bolts at Ginebra. Thanks for watching mga boss.